So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice upang mag-share na naman sa inyo, magbahagi ng ilang mga love advice na maaari ninyong gamitin sa inyong mga buhay pag-ibig. Kung kayo, ma- kung kayo man sa tingin ninyo is palagi na lang kayong umiiyak dahil sa lalaki, palagi niyo na lang hinahanapan ng oras ang isang lalaki pero sa huli, hindi pa rin kayo binibigyan ng oras. So ito mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips upang sa ganon maghabol sa inyo ang isang lalaki. Okay? So mga simpleng tips lang to mga kamamay, pero napakalaki ng maaari nitong itulong upang mabaliktad ang sitwasyon. Kung dati kayo yung naghahabol sa kanya, kung dati kayo yung naghahanap ng oras niya, okay, ngayon naman, sila naman yung magdidemand ng oras nyo, magdidemand ng atensyon ninyo, at kayo mismo mga girls ang hahabulin ng mga lalaki na yan. Okay? Kung gusto mong malaman ang mga tips ko upang uh, mangyari yan, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Okay, sa baba lang ng kamay ko yan para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat at huwag na natin masyadong patagalin pa ang video ito. So ano nga ba ang mga bagay na dapat mong gawin upang maghabol sa iyo ang isang lalaki? So number one, iparamdam mo sa kanya o ipakita mo sa kanya na kaya mo siyang iwanan at tiisin. Napakahalaga nito mga kamamay kasi kapag ka hindi mo ipinararamdam itong mga bagay na to, hindi siya matatakot na gawin yung mga bagay na ayaw mo. Hindi siya matatakot na gawin yung mga bagay na ayaw mo. Okay? Pero kung may paparamdam mo sa kanya at malalaman niya na anytime na kapag ka nagloko siya, anytime na kapag ka may ginawa siyang mali na against sa inyong relasyon, anytime din pwede mo siyang iwanan, pwede mo siyang uh, pabayaan, pwes matatakot yan na iwanan ka. At most of the time, hahabol-habulin ka niyan. Kasi high value woman ka eh. Kasi ang dami mong pupwedeng gawin. Kasi ang dami mong pakinabang. Kaya kung ako sa kanya, magtitino ako. Mas hahabulin kita kasi napakaraming pupwedeng uh, lalaki dyan ang makakuha sa'yo once na iniwanan mo siya. Kaya maganda dito mga kamamay, iparamdam mo sa kanya na anytime kaya mo siyang iwanan, kaya mo siyang tiisin kapag ka gumawa siya ng hindi tama sa relasyon ninyo. So matatakot siya na gumawa ng mali sa relasyon ninyo. At most of the time, hahabulin kayo ng mga yan. Okay, kasi matatakot ang mga yan na baka isang araw, bigla mo siyang hiwalayan, bigla mo siyang iwanan. So, di ba, siya yung mawawalan dito. Kaya maganda, ipakita mo sa kanya o iparamdam mo sa kanya na kaya mo siyang tiisin, na kaya mo siyang iwanan. Para sa ganon, Alam niya kung ano yung magiging consequence pag nagloko siya o kapag gumawa siya ng bagay na hindi maganda sa inyong relasyon. Okay? So number two, huwag ka laging mag-demand sa kanya. Ito, nasasanay kasi yung mga lalaki dito, kapag ka masyado ka laging humihingi ng oras sa kanya, humihingi ka palagi ng masyadong maraming atensyon. So kaming mga lalaki, nabibingi kami, okay? Nauumay kami sa mga ganyang mga babae. Halos ang gusto nila araw-araw na magkasama, araw-araw na nakikita nyo kami, okay? So ayaw namin yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, mga girls, kung gusto nyo na mamiss namin kayo, kung gusto nyo na maghanap kami ng oras at atensyon ninyo, okay, kami mismo yung maghahanap ng atensyon ninyo. So, huwag niyo pong sanayin yung sarili ninyo na palagi kayong mag-demand sa akin ng mga bagay na gusto ninyo. Gusto niyo palaging mag-date, gusto niyo palaging lumabas, gusto niyo palaging bigyan kayo ng oras. Well, subukan niyo na huwag mag-demand palagi sa kanila. So, kami mismo yung maghahanap ng oras ninyo pagka ganyan. Kasi, kapag ka palagi kayong hingi ng hingi, nangungulit kayo palagi. Okay, nagtatrabaho kami, tatawag kayo. So, kapag ka ganyan, uh, madidisappoint kami. So, hindi namin kayo hahanapan ng oras, hindi namin hahanapin ng atensyon ninyo kasi binigay nyo na eh. Given na. Pero kung kayo is hindi magdidemand sa kanya, hahayaan nyo lang sila, okay, magiging tahimik lang kayo. Kung talagang mahal kayo ng isang lalaki, kayo mismo yung kukulitin nila. Okay, mapapasabi na lang yan na, uh, bakit kaya hindi nagchat-chat itong si Love? Bakit kaya hindi ito nagte-text kahit miss call? Dati naman, chat to ng chat, text to ng text, kulit to ng kulit. Pero ba't ngayon parang nagbago? So mapapatanong yan, mapapaisip yan at maraming tanong sasagi sa kanyang isipan kapag ka hindi ka nag-demand sa kanya ng oras, okay, mo na gusto sa kanya, di ba? So kapag ka ganyan, siya mismo yung hahanap ng panahon para sa'yo, siya mismo yung tatiming sa buhay mo, kung paano kanya makakasama. Kasi nga, kulang. Kasi nga hindi ka nagbibigay ng oras sa kanya, hindi ka nagdi-demand. So magandang opportunity yun mga kamamay, kasi nga hindi ka nangungulit. Siya mismo yung maghahanap ng, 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 ng oras sa'yo. Siya mismo yung magbibigay ng topic sa usapan ninyo. Malaki, malaki ang benepisyo nito. So, wag lang kayo mag-demand palagi sa kanila. Wag lagi kayo yung una o mag-first move sa reply or sa chats, sa text or sa calls. Hayaan nyo rin sila paminsan-minsan. Ano? Para sa ganon, habulin kayo ng isang lalaki. Okay? So next, huwag lang okay ng okay sa lahat ng bagay. Sa anumang desisyon, kung kayo man is may mga bagay na dapat pagdesisyonan, wag lang kayong oo ng oo, okay ng okay. So kapag kaganyan, okay, in, ini- mai-invalid kalaunan o sa pagtagal ng panahon, mai-invalid na yung uh, desisyon mo. Kasi sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras, kapag ka nagsabi siya ng uh, desisyon, Lagi ka lang okay ng okay, lagi ka lang oo ng oo. Huwag niyo ipakita yung ganyan. Kailangan matuto kayong humindi kung hindi okay sa inyo. Kasi kapag ka ganyan, okay lang kayo ng okay sa kanya, sang-ayon lang kayo ng sang-ayon sa kanya, pues hindi ka nila hahabulin, okay? Kasi hindi nila, hindi, ah, kasi kaya nilang i-analyze na hindi mo kaya magdesisyon para sa sarili mo. Kung ano lang desisyon ng isang lalaki, umuoo ka na lang. Hindi ka hahabulin. Hindi ka makikita, ah, hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo, ang tibay mo, ang tapang mo sa isang bagay kung ganyan ka lang, kung lagi ka lang umaasa sa kanya. Kailangan huwag mo sanayin yung sarili mo na lagi ka lang nakadepende sa isang lalaki. So para makita ng isang lalaki ang iyong halaga at uh, habul-habulin ka niya, kasi nga may paninindigan ka sa isang bagay na kaya mong magdesisyon ng sarili mo, so ipakita mo sa kanya na kaya mong mag-decide na hindi okay sa, sa iyo ang isang bagay kapag may nagsabi siya. Kasi baka nga mamaya oo lang kayo ng oo, especially sa mga girls kapag ka mahal na mahal nilang isang lalaki, kahit na anong sabihin sa kanila, oo lang sila ng oo. Kasi nga nabulag na sila sa pagmamahal. Kahit mali na yung ginagawa, oo pa rin ng oo, which is mali na. So kapag ka ganyan, sasamantalahin niya ng lalaki. Okay, iisipin nila na lahat ng desisyon nila ay kagaya rin ng desisyon ninyo. Well, mali yon. Okay, may spoiled ang mga yan. Baka mamaya hindi na kayo tanungin niya sa mga desisyon nila sa buhay o sa mga dapat kayo yung dalawa yung nagdedesisyon. Kaya kung ako sa inyo, para habulin kayo ng isang lalaki, ipakita nyo na kaya nyong tumayo sa sarili nyong mga paa. Huwag lang kayong okay ng okay sa lahat ng bagay, sa lahat ng desisyon. Next, huwag palaging available. Mga kamamay, ito lagi sa mga babae natin. Kapag ka kayo ay mahal na mahal nyo na ang isang lalaki, huwag lagi, huwag lagi kayo maging available. Ipakita nyo na meron ding mga time na hindi kayo available. Kasi kapag ka ganyan, hindi talaga sila maghahabol. Kasi isang tawag lang, isang call na lang nila sa inyo, isang miss call lang, isang chat lang, isang text lang, nandyan agad kayo. Hindi kayo hahabulin. Kasi kayo mismo yung lumapit. Okay, tandaan nyo, ang isang aso, okay? Ang isang aso, hindi kayo hahabulin kung kayo mismo yung lumalapit. Kailangan magpakita kayo ng isang bagay para habulin kayo, para sila yung lumapit. At huwag niyong hahayaan na kayo yung lalapit para habulin kayo. Okay, hindi mangyayari yon. Kasi kayo yung lumalapit eh. Kasi kayo yung nagbibigay ng effort para lapitan sila. Kailangan sila ang magbigay ng effort, okay, para lapitan kayo at ipakita nyo yon sa pamamagitan ng inyong actions, sa inyong strategies at sa pamamagitan nitong tips na isineshare ko sa inyo. Kailangan pakita nyo na huwag kayo palaging available para sila mismo ang maghanap ng oras ninyo, para sila mismo ang maghanap ng atensyon ninyo.
Okay? Kasi pagka dumating yung time na hindi nga kayo nagiging available, sila mismo yung mag-iisip, uh, kailan ba to available, ano bang araw? Sila mismo yung magsiset ng schedule para sila yung tumugma sa schedule ninyo. Hindi kayo yung tutugma sa schedule nila. For example, day off nila ng linggo, okay? Tapos kayo pa yung mag-a-adjust ng rest day para sa kanila. Well, mali yun. Kailangan kayo ang hanapan nila ng oras, okay? Kayo yung hanapan nila ng panahon. Hindi kayo palagi nagsasacrifice para lamang magkasama kayo. Kailangan para habulin kayo ng isang tao, ng isang lalaki, pakita nyo sa kanila na hindi kayo palaging available para sila yung mag-adjust sa schedule ninyo. Okay? And last, maging body fit. Okay? Kailangan maging body fit kayo. Pagandahin nyo ang inyong katawan, especially mga girls. Huwag lang lamon ng lamon, huwag lang kain ng kain. Yung iba kapag na-stress, nakain lang ng marami, kain lang ng kain, gala lang ng gala, which is mali. Okay? So, para habulin kayo ng isang lalaki, ipakita nyo yung alindog ninyo, ibalik ninyo, baka mamaya sobrang dami na ng bilbil ninyo, sasabihin nyo na naman sa akin, eh okay lang naman daw kahit mataba ako, kahit sampung layer ang bilbil ko, tanggap pa rin niya ako. Well, hindi ka rin sure, girl. Okay? Hindi ka rin sure. May mga, may mga mata ang mga yan. Ang mga lalaki may sariling mga mata. Baka mamaya, pag nakakita siya ng iba, ipagpalit ka. Baka pag nakakita siya ng maganda, ng sexy, ipagpalit ka. Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin, eh bakit ganun, pinagpalit niya ako? Eh sabi niya naman sa akin dati, okay lang daw na mataba ako. Bakit ngayon, pinalitan niya ako? So, hindi ka nga nakakasiguro. Lahat nagbabago dito sa mundo. Kaya kung ano man yung sinabi niya ngayon, sinabi niya kahapon, sinabi niya nung isang araw, maaari yung magbago sa isang iglap. Kaya para sigurado, i-adjust nyo rin ang inyong katawan. Magpapayat kayo kung mataba, magpataba kayo ng konti, magpasexy kayo kung kayo is masyadong payat. Okay? Hindi lahat ng sobrang maganda, hindi lahat ng sobrang taba maganda, hindi lahat ng sobrang payat pangit. Okay? Kailangan tama lamang mag-workout kayo, ibalik nyo ang inyong alindog para sa ganon habul-habulin kayo ng isang lalaki at matakot sila. Nalapitan kayo ng ibang uh, mga kalalakihan kasi sexy nga kayo eh. 'Di ba? Kapag nakita nila na sexy kayo, oh, baka mamaya may pumaporma dito, kailangan ako lang talaga, 'di ba? Sino ba namang lalapit sa isang babae kung kayo is masyadong mataba? Mataba na, ay pang mag-ayos. Mataba na, ay pang maligo. Okay, payat na nga, ayaw pang ayusin ang sarili. So, kailangan mga kamamay, kailangan nyo rin na magkaroon ng self-improve.
Ayusin nyo ang katawan, magpaganda kayo. So nasa sa inyo ang control ng lahat ng yan mga kamamay. Ayusin nyo ang sarili nyo, baka yung iba dito tamad lang mag-ayos. Maganda na sana, tamad lang mag-ayos. Maganda na sana, tamad lang magsuklay ng buhok. Maganda na sana, tamad lang maligo. So ayusin nyo ang mga uh, sarili ninyo para sa ganun habulin kayo ng isang lalaki. Baka mamaya hindi na nga kayo nag-aayos, magtataka pa kayo kung bakit kayo iniwan. Hindi na nga kayo nag-aayos, nagsusuklay, nagtututbrush. Okay, magtataka pa kayo kung bakit kayo iniwan. Kaya mas mabuti, mag-self-improve kayo mga kamamay. Malaki yung tulong niya sa inyong sarili. Kahit sa sarili niyo man lamang gawin yan, kahit wala na sa iba, napakaganda niyan. Okay? So, yan lang mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang mga tips na to upang sa ganun is maghabol ang isang lalaki sa inyo. Okay? Don't forget mga kamamay na i-like and uh, click the subscribe button and notification bell for more video and tips para sa ating mga kababaihan dyan at mga kalalakihan na naghahanap ng uh, relationship advices. Okay? Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam sa inyo and good night.